Ito mga bigay ni Amo. Tingnan ko nga kung ano ang mga ito. Ay, wow! Ang ganda! Anong pangalan nitong bag? Ay, wow! Made in Italy na. Burberry! Wow! Thank you, Lord! Thank you, Lord! Thank you, Lord! May Burberry na ako! Tapos, ano pa ba ito? Ay, puro mga bags. Anong bag ito? Bag. Bag. Ay, ka-cute. Magandang pang lagayan ng mga kung punta sa beach, ganun. Anong pangalan nito? What is the name? Ay. Ano ba? Ano bang tatak nito? Longchamp. Longchamp. Ay, oo. Mga mamahalin ito ay. Tapos, ano pa? Ay, ito pang bata. Pang bata ito. Bag. Ito. Ito. Ano to? Ano to? Ano to? Ano to? Ay, pang bata. Maganda rin to. And then, ito pa. Ano to? Ka-cute bag din. And then, ano pa? Ano naman to? Ano naman ito? Ano naman ito? Ay, bag. Ay, bagong-bago pa. Ano tong bag? Magandang panglagayan ng mga abubot. Magaan siya, oh. Bago pa.